Earth signs, tignan natin kung ano po ang mensahe para sa iyo ngayong araw. Keep in mind po na ito ay general reading lamang, so hindi po lahat ay makaka-relate, so be open-minded. Sa mga hindi pa po nakasubscribe dito sa ating channel, please subscribe na po kayo and palike na din po ng ating video. At sa mga nais naman pong mag-avail ng ating private readings, Lucky Stones and Amulet, makikita nyo po yung link sa description box below and also sa comment section, Tarot Intentions by Aliana Reyes. Tignan natin kung ano po ang mensahe for you. This is for your earth signs. We have building blocks. Parang ito din yung ano, hindi ko alam kung ilang araw na yun. Parang hindi ko alam kung ito ba yung lumabas sa reading mo. Ayan, number 28 po yung lucky number mo, building blocks. Ano ba itong mga binibuild mo? Harang ba ito? Could be a wall. So, pwedeng naglalagay na kayo ng healthy boundaries. So, healthy boundaries that doesn't mean po na may ika-cut kayo na isang tao sa life ninyo or totally ika-cut ninyo sa buhay. Pero, pwedeng pinapaalam mo dun sa tao na yon na hanggang dito ka lang, <laughs> okay? Ito yung limit mo. Okay, huwag kang masyadong lumampas. Huwag kang masyadong makampante. Tignan natin, ano pa ang mensahe for you? Spirit guide, mensahe pa po natin kay Earth Signs. Tignan natin, ano ba ang mensahe for you? Meron tayo ditong the Sun. So, ayan, kini-clear mo talaga yung mga bagay-bagay sa buhay mo ngayon. So, meron ding mga good news kang marireceive. Merong mga ano pa, basta parang malinaw yung kaisipan mo ngayon. So, very clear yung mind mo, very clear yung mga gusto mong gawin. Earth signs ngayong araw. So, pwede rin na parang feel mo na refresh ka. Ayan, baka meron din sa inyo dito, nagpapaaraw talaga kayo. So, you want na maarawan. <laughs> Oo. Parang sinusulit nyo din yung araw ngayon. Tignan natin. Oo, yung iba sa inyo, nagbibilad kayo sa araw. Hindi ko alam kung baby ba yung binibilad ninyo sa araw, di ba? Parang may ganun, di ba? Yung pinapaarawan pag umaga ba yun? <laughs> Hindi ako sure. Okay, we have Seven of Swords. Okay. So, nagiging matalas talaga yung, nagiging wise kayo. Ayan, ayan. Nagiging wise yung karamihan sa inyo ngayon, earth sign. So, ang dami-dami nyong plans. Very clear yan sa isipan ninyo. Pero, hindi nyo sinasabi sa ibang tao. And also, nagmamatsyag kayo dito. So, observer kayo ngayong araw na ito. So, pwedeng tinitingnan mo siguro kung sino ba yung mga tao na lumalagpas doon sa boundaries mo. Diba? Yung mga tao na abusado sa'yo. Yan. Mukhang nakikita mo na kung sino-sino yan. Siguro yung iba sa inyo kasi before nag-ano kayo, nagbubulag-bulagan kayo dito. Kung sino ba yung mga tao na yan na laging nagte-take advantage sa inyo. Tingnan natin. We have Six of Swords. Ay no, tahimik ka dito. Ngayon, tahimik kang O kumikilos. Meron din dito, pwedeng may pag-travel kayo. Pupunta ba kayo sa falls? Pupunta ba kayo sa, ano ba, sa yung magbabangka pa yung iba sa inyo? Ayan po, sa bodies of water. So, pwede po na may, ano dito, ano ba yan? Magbabakasyon yung iba sa inyo. Or could be, basta parang may pupuntahan kayong lugar ngayong araw na ito. Mag-e-enjoy lang yung iba sa inyo. Pero tahimik lang kasi baka madaming sumama. So, kunwari, family bonding kasi to. Tas pinaalam nyo, baka may mga sumamang kamag-anak, which is, yun, gusto nyo kasi is bonding lang with your kids or with your love life, <laughs> ganyan. You have Four of Wands. Pero meron naman dito, pwedeng, ayan, pinag-iisipan pa kung aalis ba ngayong araw na to or magstay lang sa bahay. So, pwedeng may celebrations din pagdating dito sa bahay nyo. We have Four of Wands. Pwedeng meron pala dito ay magpapa house blessings. Meron naman dito, pwedeng nagpapagawa kayo ng bahay. So, pwedeng iniiwasan nyo muna pala yung pag-travel-travel kasi para makatipid. Oo. Tignan natin, what is the sun? We have Ten of Wands. So, ayan. Very clear sa inyo na nai-stress kayo ngayon. Pero very clear din sa inyo, earth signs, kung ano ba yung gagawin ninyo. So, yes, nai-stress, pero alam nyo kasi na may kaya kayong gawin. Pagdating dito sa inyong problema, alam ninyo na makakayanan ninyo na malagpasan yan. We have Page of Wands naman pagdating dito sa Seven of Swords. So, talagang kayo ay mayroong ditong pinag-aaralan. Ayan. So, nandoon talaga na very wise kayo ngayon. Ayan, no? Parang mayroon kayo talaga mga plans na hindi pinapaalam sa ibang tao. Basta ganun, tahimik lang kayo ngayon, earth signs. May mga good things na nangyayari sa life nyo na hindi na alam ng mga tao. Kaya din siguro meron tayo ditong building blocks kasi hindi mo na sila hayaan na masira yung mga plano mo. Naranasan nyo yan na pag kayo ay nagsasabi ng mga plans ninyo, hindi talaga siya nangyayari. O, na ano siya, meron paliwanag sa science yan eh. Hindi lang sa spirituality. O, hindi lang yan sa, kunwari, nai-evil eye, meron niyang paliwanag na basta pag sinabi mo kasi parang less talaga na nangyayari siya. Yun. We have Ten of Cups. Yan, pero may bonding talaga kayo with your family. Siguro ito yung ini-aim ninyo. Ito yung gusto nyong mangyari. Na magkaroon kayo ng bonding with your family. So yung iba, kung wala naman kayo pinapagawang bahay dito, may ipon naman kayo. So ito, pwede ngayong araw talaga na to, is you will spend this time, this day para sa iyong pamilya. So kung may mga magyayaya sa iyong mga kaibigan, talagang sabi natin kahit nahihirapan kang tanggihan, kasi Parang respeto mo na din sa kanila. Pero kasi mas mahalaga sa'yo yung family mo ngayon. Kaya sila yung pipiliin mo para ngayong araw na ito. What is Four of Wands? We have the High Priestess. So, ayan po. So, very clear din talaga sa'yo na family first muna bago mga kaibigan, bago ibang tao. Tignan natin pagdating sa trabaho, we have Justice. Ayan po. So, nai-stress nga yung iba sa inyo pagdating sa trabaho. Pero, carry lang. Laban lang. Ayan, Justice, pwedeng meron kayong pipirmahan dito na kontrata. Ayan po. Pwedeng meron kayong, hindi ko alam kung may request ba kayo sa boss ninyo. Earth sign. So, ayan. Pwedeng meron kayong request dito. Could be salary increase. Meron din akong nakikita dito. Hindi ko alam kung ikaw ba yung hinihingian ng mga requirements, ng mga papeles, or kung ano man tong hinihingi sa'yo. Or could be mapoprovide mo naman yan. So, medyo nai-stress ka dito. Pwedeng may mga papers ka na inaayos, nilalakad. Parang paulit-ulit kasing nangyayari. Meron dito pwedeng nare-reject siya. Oo, pero huwag kayong mag-alala kasi we have the Justice naman. So, papabor pa rin po yan sa inyo. Meron tayong Ten of Pentacles pagdating sa negosyo. Ayan, pagdating talaga sa negosyo, kailangan maging maingat, maging wiser daw kayo, sabi ni Universe. Maganda po yung kita ninyo, yung kitaan ngayong araw na ito. So, parang busy-busy kayo, pero meron ditong, hindi ko alam kung staff mo ba to, or ano, ikaw din to, Earth Signs, na parang talagang basang-basa mo yung mga tao, basang-basa mo yung mga clients mo ngayong araw na ito. So, pwedeng magaling kang, ayan, magaling kang magsalita <laughs> pagdating dito sa mga clients mo. So, kuhang-kuha mo talaga sila. Tingnan natin. Pagdating naman sa money, we have Queen of Swords. So, ayun nga po. Sabi natin, hindi kayo nanghihinayang gumastos dito kasi pagdating naman po ito sa inyong family, Earth Signs, kaya parang okay lang talaga. So, ayan, Queen of Swords, alam nyo kung saan nyo dadalhin yung pera ninyo. At sabi ko nga, hindi naman kayo nanghihinayang kahit alis kayo dito ng family mo, kahit may pag-travel kayo ngayon. Siguro kasi paminsan lang naman talaga yan. Pagdating sa love life, we have Six of Cups. Ayan po. So, tingnan mo, enjoy. Nag-e-enjoy yung mga anak nyo. Or nag-e-enjoy kayo. Earth Signs, meron dito na feel ninyo na may babalik talaga sa life nyo. Pwedeng asawa mo to. Earth Signs, yung iba sa inyo. Pwede rin naman na ito ay ex mo. Yan. Pwedeng babalik. Okay. Meron kasi tayong reunion dito. Reunion of family. Ayan, oh. Or could be kayo ito ng person mo. Yung iba sa inyo kasi pwedeng wala naman kayong asawa. Pwedeng boyfriend, girlfriend pa lang kayo. So ayan, mukhang magkikita na yung iba sa inyo. Meron dito, tignan mo, oh, parang ito kayo nung bata, tas ito kayo ngayon. So meron dito, pwedeng childhood sweetheart mo ba siya? Or could be high school sweetheart mo yung taong ito. So pwedeng magkikita kayo. Ayan, hindi ko din alam kung ba't yun yung lumabas. <laughs> Pero baka kasi yung iba po sa inyo, di pa rin kayo nakaka-move on sa tao na yan.
We have the High Priestess. So, pwedeng meron dito, minamanifest kayo ng tao. Tignan po natin ano pa ang mensahe natin, Spirit Guide for Earth Signs, Taurus, Virgo, Capricorn, Sun, Moon, Rising, and Venus. We have Breakthrough, Epiphany. Ayan. So, meron dito, makaka-receive kayo ng good news ngayong araw, which is, ito yung The Sun. Nagre-represent yan sa The Sun. Ayan, diba? Happy kayo. Mapapataas kayo ng kamay. Oo nga, ano? Oh? Parang akala nyo kasi suko na kayo, Earth Signs. Pero ayan pala, mas better pala yung ibibigay po sa inyo. So, huwag kayong mawawala ng pag-asa. Minsan kasi kung ano man yung mga pinagdaraanan natin, hinahanda lang talaga tayo niyan sa mga mas magaganda pang mangyayari sa life natin. So, kung sinusubok kayo, tignan nyo yung mga lessons na pwede ninyong matutunan dyan kasi mayroon po talaga kayong makukuha. Number 28 po yung lucky number mo. Maraming maraming salamat. Mag-iingat ka always and more blessings to come.